I can reveal to everybody na hopefully sa last quarter ng taon bago magpasko, I'll be back in the Philippines. And it just really depends kasi may pagdadaanan ako mga test.
Masayang ibinalita ni Kris Aquino kay Ogie Diaz nang dalawin siya nito sa Orange Country, California na makakauwi na siya ng Pilipinas sa last quarter ng taon, 2024, bago magpasko. "Hopefully, sa last quarter ng taon bago magpasko, I'll be back in the Philippines." Magandang balita ito sa mga supporters ni Kris, at sa mga patuloy na nagdarasal kay Kris. Sa September, kung walang pagbabago sa kasalukuyang estado ng kanyang kalusugan, ay makakabalik na ang Queen of All Media, na inaabangan ng kanyang mga supporters. Pinasalamatan naman ng mag-ina ang mga taong nagdarasal para sa kalusugan ni Kris. Kwento pa ni Kris, "And it really depends, kasi may mga pagdadaanan akong mga test, at isa dun yung MRI with contrast dye. Dun ako natatakot."